Good day mga sir, kung ikaw nga ay naghahanap ng pwedeng pasyalan dito sa Bataan na malawak at maliwalas, at kung gusto mo lang mag-stop over, magpahinga, panoorin po ang video na ito at tapusin, at ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda sa lugar na ito. Intro. At yan na nga po kayo galing na Maynila. Yan ay matatagpuan sa Roman Highway, Orani, Bataan. Ayan po ang kanilang entrance niyan, at ito pong may araw na to ay kainan din po yan. No? So, pasok po tayo sa loob. At ayan na nga po, pag kayo nakapasok na at nakapag-park na, ito na po yung loob, no? So makikita yung gaano kaliwalas ang loob na yan at gaano kalawak. At may marerentahan din po kayong mga go-kart dyan para sa inyong mga chikiting upang sila ay makapag-enjoy dyan at maglaro-laro. Yan po ay 30 minutes for 300 pesos. At yan po ang entrance na papasukan nyo dyan. At pumasok naman tayo sa kanilang cafe. So ang kanilang cafe, maganda naman ang ambience, nakaka-relax at malamig, no? All day. At ang kanilang mga pagkain dyan talaga naman magugustuhan nyo, masasarap din at iba-iba yan at marami po yan. Lalo na yung mga sweets. Marami din po yung mga drinks, no? Kaya mai-enjoy nyo po yan at meron din po silang mga silog meals, no? Rice meal. Meron din po yan. At speaking naman sa serving nila, depende po yan sa dami ng tao. Syempre pag marami pong tao ay medyo matagal at na ano naman sila dyan, productive naman po sila dyan. At kung hindi naman masyado marami ang tao ay talaga naman nasa-serve nila agad ang inyong mga pagkain. Nung una namin beses pumunta dito ay hindi naman masyadong maraming tao dito kasi nga hindi pa ito nadidiscover. So ngayon parami na po ng parami ang mga pumupunta dito, lalo na pag weekends, no? So hindi pa namin na-try pumunta dito ng weekdays kung ganito pa rin karami kasi ito pong araw na ito ay Sunday po ito ng hapon. So yan po makikita nyo rin sa kanilang paligid, meron din po silang event place niyan. Siguro yan ay pwede nyo rentahan at for the meantime, yan po ay ginagawang playground ng mga bata. Yan po ang kanilang CR. Tingnan nyo po, CR lang po yan pero ganyan kaganda. Parang bahay na po ang mga CR nila dyan. At makikita nyo po mamaya ang ambience dito pag gabi. So yung mga ilaw na nakikita nyo na yan ay talaga nagliliwanag yan sa gabi. Napakaganda. Ito rin po ay isa nilang events place. At may big screen din po iyan. So dito po tayo pumasok sa playground ng mga bata. At the same time, playground to and kainan po ito na maganda po ang ambience, Instagrammable. At ito po ay may entrance na 150 sa regular, no, na entrance. Pero pag po kayo kay kumorder sa Daniels na worth 500 pesos, libre na po yung inyong entrance kung kayo ay papasok dito. At iyan po makikita nyo, may batang tumatakbo kasi nag-i-enjoy siya.
So ayan na nga, pasukin pa natin loob. Siguro maganda rin po ito sa mga wedding reception, no? Kasi tingnan nyo naman po yung lugar, ano, lalo na sa gabi. At meron pa silang pa bridge dyan na may mga koi fish. At meron silang itong center na parang ano ba ito? Na bang tawag dito? No, hindi ko alam ang tawag dyan. I-comment nyo na lang po kung anong tawag dyan. So ayan yung mga ambience dyan sa loob. At iyan naman po yung kanilang pa-bridge dyan. Diyan po kayo magpipicture. Diyan kayo kukuha ng mga picture na parang kayo nasa ibang mundo, no? At yan po dyan sa dulo niyan, ayan na po yung playground ng mga bata. So yan po ay mayroong grass, no? Grass na fake grass, no? Para hindi po sila masaktan kung ano man ang mangyari sa kanila. Malambot po yan. At parang may foam pa nga yan sa ilalim. At iyan na po, nag-i-enjoy po talaga yung mga bata dyan. So kung kayo lang ay mag-stop over, galing kayo sa malayo at gusto nyo magpahinga, this is the best place na pwede kayo magpahinga. At sir, kung kayo po ay bago lang sa aking channel, please like, share, and subscribe para po mas marami pa tayong mapuntang lugar. At pakiclick na rin ang notification bell para kayo ay updated sa bago nating video. Meron din po tayong mga review ng tools at cooking at marami pa pong iba na talaga magbibigay sa atin ng kaalaman. At mga sir, hindi nga lang pala ito basta pasyalan lang. Minsan po ay may ini-invite sila dito ng mga malalaking artist, no? Na singer para mag-event dito lalo na pag Sunday. So mahalaga din na i-like nyo rin ang kanilang page, kdrac Adventure Camp. Ayan po, ipopost ko dyan sa screen upang patuloy kayo updated din sa kanila sa mga posting nila kung may events, kung kayo taga dito lamang sa Bataan, para ma-enjoy nyo ang mga moment, hindi nyo makaligtaan yung mga pinapakita nila o yung mga pinapalabas nila o yung mga events na gaganapin nila, hindi nyo makaligtaan at kayo'y updated. No? I-like nyo lamang kanilang Facebook at i-follow nyo sila. At nga po pala, hindi po pala pwede magdala dito ng food, no, na galing sa labas. Pwede po kayo mag-order dun sa kantin nila sa harap, dun sa pinasukan nyo. Pwede nyo pong ipasok yung bibili nyo pagkain doon at ipasok nyo po dito kung gusto nyo po ay yung mga heavy snack. At kasi meron din po sila dito parang convenience store. So pwede na rin kayong mamili dito ng snack. Pero kung mga rice meal na ayaw nyo po ng silog, pwede po kayong umorder doon sa harap at pwede nyo po ipasok dito. Pero hindi po kayo pwede magpasok ng mga pagkain na dala nyo, no? Kaya chine-check po yung bag nyo ng guard. Kasi nga po ay free na po yung mga entrance dito. So yun na nga lang po, doon na lang sila kikita sa inyo sa pagkain. Yun na lang yung kumbaga favor nila sa inyo, no? Para ma-enjoy nyo lalo ang gabi dito. At isa pa, ma-enjoy nyo rin yung lugar kasi nga po hindi naman na crowded pa ang lugar na ito at talagang patuloy nila itong dinidevelop upang mas marami pang turista na pumunta dito. At isa pa, ito po ay nasa tabing highway lang at malapit din naman sa mga kabayanan, kaya ito po ay madali nyo pong makita at mapuntahan.
Puro ng Daniel. Tatanong sana.
Kayo po ay meron pang katanungan at nais malaman, pwede po kayo mag-message sa kanila directly sa kanilang Facebook page na aking pinakita dyan sa inyong screen.
Ito rin po ay isang membership club na pwede kayo magpa-member. So, lahat po ng details ay pwede niyo pong tanungin sa kanyang Facebook page.
Go!
At kagaya nga po ng sinasabi ko, itong nasa front na ito ay isa lamang sa kanilang facility sapagkat meron silang mga adventure camp nga po doon sa loob na malawak po at doon kayo pwedeng mag-team building. Marami pong nagti-team building dyan at ibang adventure, trekking, lahat po. At yan po ay mabibigat na activities, no, na mag-i-enjoy kayo at talaga namang ito ay para lamang sa mga adventurer at kaya ang ganitong activities. Regarding nga po sa parking, hindi kayo mahihirapan sa parking dito kasi po pinalawak nila ang kanilang parking doon sa harap bago kayo pumasok. At safe naman po ang iyong parking space kasi nga po dyan sa entrance na yan ay marami pong security guard dyan. May security guard para sa parking at may security guard para mag-check ng iyong gamit. Kung nakikita nyo po sila madam, ayan, yung habang pumapasok sila, meron lang pong entrance para sa pagpasok at sa paglabas. At iyan na po yung parking nila. So makikita nyo nagro-roving na security guard at yan po ang kanilang entrance. So safe na safe kayo dyan mga kabiyahe. Thank you po sa panonood at subscribe and like and share. Salamat po.